Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, nandito tayo ngayon kasama natin ang aking ama. Pausapan natin ang about sa mga agimat, mga anting-anting, at saka mga orasyon, tsaka yung baboy. Kasi merong nag-comment sa atin sa Facebook about ano daw ang, bakit yung ibang mga antingeros, ibang mga merong mga abilidad, pag kumain ng baboy, mawala daw ng bisa, malus power sila or mawala or ano yung agimat nila ba, mga anting-anting. Bawal sila kumain yan kasi once kumain sila, eh, may ordinaryo na lang sila na tao. Kasi magpakilala ka.
Maayong hapon sa tanan. Ako si Dato Mamatoon, 68 years old, taga Cagayan de Oro City, Mindanao.
Siya daw si ano, mga kagimat, Dato Mamatuod, 68 years old. Dito lang sa Cagayan de Oro City, sa Mindanao. Papa ko kasi siya. Bakit daw bawal kumain ng baboy pag may agimat ka? So, bakit?
Una sa lahat, ako ay miyembro ng isa sa malaking grupo ng mga antingeros dito sa Mindanao. Maraming mga malalaking grupo, mga higanteng grupo dito. Ang aming grupo ay isa rin sa malaking malaking organisasyon. Bakit bawal kumain ng baboy? Ano ang nasa baboy kung bakit pinagbabawal kumain nito lalo na sa ibang reliyon? Okay, ang sagot ko dyan ay ang maraming mga reliyon na ipinagbabawal ang pagkain sa baboy, pagkain ng baboy, hindi yan bago sa amin dito sa Mindanao. Kami taga Mindanao, alam na namin yan. Marami tayong mga kapatid na Muslim na talaga pinagbabawal nila yan. Kahit na sa ibang reliyon, kahit na sa Kristiyano, sa Romano Katoliko, meron din silang ang mga pare nagbawal sa pagkain ng baboy sa mga piling araw ng semana. Halimbawa sa Biyernes, kahit Martes, Miyerkules. At ang ibang reliyon din, katulad ng Seventh-day Adventist, ay hindi din sila kumakain ng baboy. Kaya kung ano ang inyong pananampalataya, kung saan kayo na miyembro na reliyon, kung ano ang turo ng inyong pare o pastor o ano ang inyong pinuno, sundin lang ninyo yan. Pero dito sa gusto niyong malalim na kaalaman, sabi niya, bakit bawal kumain ng baboy pag may agimat ka? Dito sa amin, Ang tangan namin ay mga orasyon. Meron din naman kami mga anting-anting, mga mutya, pero ang ipinagbawal dyan ay ang mga orasyon. Sa orasyon. Bawal pagkain ng baboy. Ang mutya, hindi naman pinagbabawal sa mutya ang hindi magkain ng baboy eh. Ang nagbawal lang dyan ang mga orasyon. Kasi, dyan sa orasyon, dyan natin makikita, mabasa natin ang mga sikreto at tago at mga kapangyarihang pangalan ng Panginoon, ng God the Father. Kaya kung tingnan natin doon sa Old Testament, ipinagbawal ang pagkain ng baboy. Maraming pagkain na ipinagbabawal, pero isa diyan ang baboy. Kaya sinunod yan, huwag kang kakain ng baboy. Kasi ang Panginoon, ipinagbabawal yan. Kung maniwala kayo, sige, gawin niyo. Pero kung hindi kayo maniwala, kung labagin ninyo yung kautusan na yan, kayo na ang bahala sa sarili ninyo kung anong mangyari. Dapat isipin ninyo na buhay ninyo nakataya dito. Kung anong gagawin ninyo, buhay ninyo ang kapalit. Kaya pagsabi, kung meron kang tangan or pagsabi nga, huwag kang kakain yan, sundin mo lang yun. Kung anong binigay ng iyong maestro, sundin mo. Kung anong binigay ng iyong guro, ano, yung blessor o leader o commander, sundin ninyo. <clears throat> Halimbawa, ito, dala na ito sa, ano, sagot ng number 3, number 2. Basahin mo nga.
Bakit manghihina ang gamit mo kapag kumain ka ng baboy?
Kaya, kung anong ipinagbabawal, sundin mo. Kung sabi ng yung maestro na huwag mong dalhin dyan sa bahay aliwan, di huwag mong dalhin. Kung sabi niya huwag mo yan dalhin sa pamabae, di huwag mong dalhin. Kasi pag lumabag ka, buhay mo ang kapalit. Kasi hindi yan manghihina ang tangan mo. Mawalan yan ng bisa. Mawalan yan ng bisa. Kaya ang may mga tangan na sumali sa digmaan, tatamaan ng bala, patay. Bakit namatay? Kasi linabag niya ang kautusan. Ayan ang tama. Hindi manghihina. Pag sabi nga, huwag kain ng baboy, hindi huwag kang kakain ng baboy. Kaya yan ang turo ng yung maestro.
Pero base sa atin, bakit pwede tayong kumain ng baboy? Tapos yung ibang antingeros, bakit bawal sa kanila?
Ito, magandang tanong yan. Minsan, makita mo na sa araw ng Biyernes kami ay kakain ng baboy. Kahit ako, kakain ako ng baboy.
Kahit na magbili ka ng litson, kain ako ng litson. Pwede yan, <laughs> safety pa rin kami, hindi pa rin sabi sa English, mag-lose power, hindi mawala ng bisa ang aming mga tangan. Bakit hindi mawala? Merong sikreto dyan. Ang nakalam ng sikreto, ang mga nakatataas lang na may alam, mga leader, mga sabi, mga master, mga commander, mga blessor. Kasi sila ang hindi lang kami ang marunong yan. Maraming grupo, maraming tao, maraming magaling na leader. Marunong yan. Kami, meron kaming sikreto. Ang sikreto namin yan ay bendisyonan namin ang baboy, blisingan namin, pagkatapos kain kami, lahat ng membro namin, kahit hindi marunong tapos na yung blisingan, tapos na bendisyonan ng maestro o ng leader. So, kaya pwede tayo kakain. Pagkatapos kakain, kung barilin tayo ng rebelde, walang problema. Kakapit pa rin niya ating tangan, ating mga depensa. Kasi blisingan natin eh.
Nagmamatter din ba ang mga paggawa ng agimat sa mga sangkap sa loob? Tapos yung style ng prayer, ang grado ng orasyon, yung pandepensa na process sa prayer, tapos kumakain ka ng baboy, kaysa doon sa iba yung nagawa, bawal sila kumain ng baboy, yung sangkap nila sa loob, iba.
Oo.
Tapos yung style ng prayer nila, iba din.
Iba.
At orasyon na ginagamit nila, iba din. Isa din ba yan sa diferensya kung bakit sa kanila, pag kumain ng baboy, mawala ng bisa ang kanilang magimat?
Malaking diferensya. Oh, malaki. Mawala ng bisa.
Isa din ba yan?
Oh. Malaking bagay yan.
<clears throat>
Kasi ang mga leader o mga commander ay iba-iba ang kanilang sistema sa paggawa ng mga kandada o mga agimat, tawag sa agimat.
Agimat.
Pero sa amin, hindi yan namin tinatawag na agimat. Takya, tawag namin yan yung bote na may lamang orasyon at saka may tubil na langis.
Langis.
Oh. Yan ang number one namin na depensa. Hindi yan or hindi yan basta sa amin pa tinawag namin, hindi mo yan basta-basta ma-break ang power niyan. Hindi mo makalas, hindi mo, kahit kumain ka pa ng baboy, araw-araw, 3 beses isang araw, hanggang isang taon ka, hindi yan.
Kahit kumain ng baboy,
Bakit? Alam namin kung ano ang aming gagawin, ginagawa, at alam namin paggawa niyan. Mayroong mga mabisa, malakas, mapagsik na mga mutya, tunay na mutya na inilagay namin dyan.
mga sangkap.
Na mga sangkap na hindi kaya diskumunyon ng iba.
Kahit baboy.
Kahit nagkain pa kami ng baboy, hindi pwede may diskumunyon yan. Kaya ang pinakasikreto namin ang paggawa niyan. At saka, yang mga laman na mga sinulat na mga salita, sikreto namin yan.
Dasal.
Yan ay tested na yan. Galing pa sa sinaunang panahon, mula sa mga Kastilas at Katipuneros hanggang sa World War II, hanggang sa ngayon. Maraming digmaan ang dinaanan yan. Kaya tested na yan, magaling yan. At saka yung mga blessing namin yan, ang sikreto. Hindi kami nag-blessing isang beses lang, isang taon. Ang regular namin dyan, mag-blessing, is kaisa sa isang buwan o kaya kung dyan sa critical na area, dalawa, kada semana,
Palagi. Every week. Week.
kada linggo, mag-blessing. Bakit mag-blessing kada linggo? Para ba palakasin ba ang bisa? Hindi yan palakasin. <coughs> Baka mayroong mga membro namin nagkasala. Nadala nila ang kanilang tangan, ang kanilang anting-anting sa pagkasala nila. Kaya i-revive namin yan. Baka nag-lose power yan. Aming i-revive yan. Mayroong malakas na blessing para dyan. Ang ibang mga leader na o blesser, tingnan, sabihin na lang natin na sila nagble-blessing. Tatawagin na lang natin blesser kasi nag-blessing sila eh. Pero baguhan pa lang sila, kaya ang blessing na alam nila, pang beginners o pinakamababa, pang uri. Kaya hindi nila makaya pagpa-revive ng mga malakas na anting-anting. Yan ang isang dahilan bakit hindi gumana ang kanilang tangan.
Tapos, isa pa, yung every member ng grupo, every tao, yung dasal nila, nagpapagana ng mga agimat orasyon.
Oo, yan.
So, malaking tulong din.
Ang sikreto din namin diyan isa, hindi kami nag-prayer ng 49 days lang. Hindi kami nag-prayer kada Biyernes lang. Hindi.
After 49 days, tuloy-tuloy.
Araw-araw yan ang pag-prayer. Isang beses sa umaga, alas 6, at isang beses sa gabi, alas 6. Yan. At saka isa sa pagtulog. Ayan. Walang patlang yan, walang absent yan, araw-araw yan. Yan ang pinakasikreto namin.
Para maging malakas ka.
At saka, kahit kumain ka ng baboy, yan ang sikreto.
Kahit kumain ka pa ng baboy.
Kain ka ng baboy. Sa hindi ka pa aalis ng iyong bahay, papunta ka kung saan, Mag-release ka muna ng iyong depensa ng orasyon. Mag-usal ka muna ng iyong depensa para kung maambos ka o anong mangyari, disgrasya ba, ay hindi ka mamatay. Yan ang mga sikreto namin.
Anong story about kumain ng baboy na tinisting? Meron ba story dyan?
Yan ang magandang magandang tanong yan. Noong early 70s, year 70s, ang bandang 1973, 74, parang ganyan. Oh. Merong isang antingero, andito sa Mindanao, ang estilo sa dito sa Mindanao noon, hindi na masyado ngayon, pero noon, ang mangyari ay kung magaling kang na leader o antingero, merong ibang antingero galing sa ibang lugar punta sa iyo at maghamon ng testingan ng iyong tangan. Kung sinong nanghamon, kung sinong sumulong o nag-atake, siya ang unang higa sa misa. Mag-usap kayo. Tagaan yan. Kung sino ang unang mahiga, ilan ang taga sa anong parte ng katawan. Pero ang ginawa ng isang tao, yung sa Bisaya pa nagsulong, nag-atake, ang sabi niya nga, ay, ang mga tanga ninyo, hindi yan uubra kung kakain kayo ng baboy. Hindi yan uubra. Masugat kayo, mamatay kayo. Ang sabi ng maestro ko, o sige, patunayan mo yung sinasabi mo. Magbili ka ng litson na baboy, hindi kaunti, maramihan ang babilhin, marami.
Nandun ka.
Oo. Oh, doon ako. Kaya, pa ka Biyernes, sabi ng maestro ko, pagpunta kayo, magbalik kayo dito sa Biyernes. So, pag nagbili sila ng baboy, mga 6 na kilo na baboy. Kaya sabi ng aking maestro ay, magbili ka ng marami kasi kain tayo pagdating nyo, kain tayo. Pagdating nila, sabi ng aking maestro, tingnan mo muna itong espada, kung matalas ba o hindi. Sabi niya, matalas, o sige, bigyan ng grinding stone. O sige, i-grind mo yan, baka kulang pa yan ng talas. Hindi.
Binaid, binaid.
O, ibinaid. Hinasa niya sa, ipahasa sa kanya.
Ay,
Kaya, hindi na master, matalas na matalas na. Tama na ba yan? O, sige. Pahiran mo ng sibo ng baboy, ng litson. Lahat.
Oil ng baboy.
Oil, yung sibo, yung mantika. Di, paano? Pagkatapos, ilagay mo dyan, kain muna tayo. Kain muna tayo. Kain, o. Sige, kain kami. Pagkatapos, sabi ng maestro ko, kung ako ang tatagain mo dyan, sigurado hindi yan tatalab. Kaya, bigyan kita ng partida. Magpili ka sa aking mga estudyante dito. Pili ka ng dalawa. Tagain mo. Sabi niya, o sige, itong kasama ko ang itinuro, dalawa. O, saan mo tagain? Sa tiyan. O sige, tagain mo sa tiyan. Hindi natablan. Sabi niya, yung isa, taga din niya sa tiyan, dalawa. Yan. Sabi niya, Master. Yumuko siya sa Master. Master, talaga totoo kayo. Kaya ay ang maestro namin, hindi na gumante. Kasi ni surrender siya, na-accept na niya na talo siya eh. Yan napatunayan namin.
So,
Bakit kain kami niyan kahit tagain? Meron mang blessing. Binigyan man ng blessing. Paano yan? <laughs> Paano yan masupa?
tapos ang style ng orasyon na inusal, mataas na klase.
At saka ang aming depensa ay hindi yan ordinaryo. Yan ang tinatawag sa mga kasama namin na sikreto, pangantihan. Sa Bisaya pa, pangantihan.
Mm.
Ang salita namin ay pangantihan. So, yan. Yan, hindi yan basta-basta mawala ng bisa. Kahit, oh,
So, yan ang proof na ano, kahit kumain ka pa ng baboy, gagana pa din ang agimat natin.
gagana pa rin, gagana.
So, merong bang mga insidente, mga sundalo or police na kumuha niyan pagdating sa gira, kahit kumakain sila ng baboy, hindi natablan?
Oo, marami, marami, marami. Karamihan. Kasi ang mga 80 to 90% ng mga miyembro ng organization namin na sinalihan ko, doon ako miyembro, ay mga sundalo, PC, police, o ganyan. Merong mga ibang security guard, meron ding marami ding mga vigilante noon.
Mga CAFGU,
CAFGU, merong CAFGU, HDF, meron marami. At saka mga vigilante, marami.
mga intelligence, ganyan.
Mga intelligence, oh.
So, na-tested na, na-try nila na hindi talaga sila, kahit kumakain ng baboy.
Okay. Oo, palagi kahit ang sabi ng iba nga, huwag kayong iinom ng alak kasi manghina ang iyong kargada.
So,
O, inom kami. O. Ang mga sundalo hindi matakot inom. Bakit? Blessingan yan ng alak. Binasbasan yan. Bakit ka matablan? Binasbasan niya ang alak na ininom mo.
Ayan ang mga sekreto. Pag hindi mo alam ang mga sekreto ganyan, huwag kang gagaya. Kasi pag gaya mo, makita mong iba, kumain ng karneng baboy. Sabi nga, huwag kang pupunta dyan. Pupunta sila, makita nimo sila. Walang nangyari sa kanila sa digmaan. Then, gayahin mo na hindi mo <laughs> alam na meron silang mga depensa para dyan. Mayroon silang mga pangbasbas dyan. Gaya-gaya ka lang, na ma-deadball ka. Patay ka dyan.
So, yan mga kagimat na proof na kahit meron kumakain ka ng baboy, kung tama ang paggawa ng mga agimat natin, mga anting-anting, malakas na uri ng orasyon, tamang proseso sa dasal, tapos binasbasan, binuhay, kinonsagrahan, in-empower.
Oo. Yan.
Pag tama lahat niyan, pwede kumain ng baboy. Pwede kumain ng baboy.
Pwede, pwede. Yan.
So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. Kasama natin ngayon si Dato Mamatuon at ako ang inyong kagimat na si Pharaon.
God bless.
Marami pong salamat sa inyong panunood.